Nakakamiss talaga. Kahit ilang buwan lang kami nagsama. Hmm? Hmm. Hi guys! Ito yung aming Isay. Nakakalungkot guys kasi bibili na si Isay. Binayaran na siya. Diba? Kahit ano, nakakalungkot talaga guys. Pero kaya lang, marami na kasi kami dito. Hindi na nakaya ng powers ang pag-aalaga. Ganun ba? Kaya kahit masakit man sa loob na ibenta, di ba? Naiiyak ako guys. Totoo lang. <laughs> Mano sa loob. Sakit talaga sa dibdib. Mm-mm, naiiyak talaga ako. Diba? Parang malungkot din siya. Parang mga malungkot din yung mga kasama niya dito, yung kapatid niya, mga yung nanay niya, diba? Sige lang, at least kung yung nakabili sa'yo, alagaan ka naman ng mabuti. No? Sabi no. Oo. Nanay Bella! Tisoy, Tisoy, halika dito. Paalam na kayo sa'yo. Uy, huwag ka mang-away, Chiki. Halika, Tisoy, oh. Tisoy! Bella, halika dito. Bella! Yung nanay niya. Bella! Bella, paalam na kayo kay Isay. Kaya kukunin na to. Ito na nanay niya. Oh, ano na, kiss na kay Isay. Ay, bakit ako kinikiss mo? <laughs> Ano, si Isay, kiss mo si Isay. Isay, oh. Nanay Bella, babay na Nanay Bella. Hmm? Um. Haru! Ito yung kalaro-laro niya. Palagi niya kalaro si Kuya Haru niya. Haru! Halika dito, Haru! Haru! Nakakalungkot. Naiiyak talaga. Ito yung mga kasama niya, guys. Halika dito. Oh, sige, oh. Alam mo na kayo, kaya ligo, niligo ko na yan para pagkuha niya ay mabango na siya. Diba? O, laro muna kayo habang hindi pa nakuha. Hoy! <laughs> Aalis na yun. <laughs> Sabi niya, alis ka pala. Alis ka, halika. <laughs> Huwag mo nang lawayan yan. Kaya mabango na yan. Kukunin na yan. <laughs> Kulit dito. Huwag mo na anuhin ba yung... <laughs> Huy! Halika na, halika na kayo. <laughs> Si Nanay Bella, malambing yung nanay talaga. Cheke! Yung siga naman dito, yung dragon, oh. <laughs> Kumuha yung supply. Oy, Isoy! Oy! Tisoy, huwag mo! <laughs> Ito si Haro. Haro, ah, paalam ka na kay Isay, ah. Uy, imbuntot mo, huwag mo naman anuhin. Paalam ka na kay Isay, oh. Ay. Isay, halika dito. Halika na, laway-lawayan kita. <laughs> Kay ligo mo lang, eh. Ang Tisoy talaga, eh. Walang ligo pa yan, eh. Tapos, Cheke, akin na yung tsinelas ko. <laughs> So, talaga tong dragon na to, eh. Ay! <laughs> Sabay ka. Ay, nahulog pa tuloy yung cellphone. Nahulog pa tuloy yung cellphone ko. Ang kukulit talaga ng mga alaga ko, guys. Pero nakakamiss talaga itong mga to. Nakakamiss talaga. Kahit ilang buwan lang kami nagsama. Hmm? Hmm. Lalab nanay na. Lalab nanay ikaw na. Hmm? Hmm. Diba? <laughs>